Doggy. Galing-galing dog ah. Water dog ah. So, mga kaibigan, day 4. Wala, kailangan ilikas yung mga na ano natin kahapon. Ni-rescue. Kasi maging sa amin, ano, tuloy-tuloy yung pag-angat ng tubig. So, hindi to okay. Sakay ka, dog? Sakay ka? Grabing doggy ah. Dito ako sa tubig ah.
Tuwan-tuwa ka sa kanina pa siya.
<laughs> Sakay ka, dog. Amoy niya si Cholo. Ah, markahan. Yari ka kay Cholo, boy.
Ingay na naman.
Yan si Cholo. Minamarkahan mo yung territory ni Cholo. Karain na muna natin itong ating ano.
Wala na oh. Lutang na.
Sayad ng kaunti pero okay lang. Tali. Uy. Hello.
Grabe ba?
<laughs> Kaya nga. First time.
Kaya nga.
<laughs> First time in history.
Hindi umabot ito yung baka sa atin. Basa naman talaga, hindi na.
Basa na rin to eh.
Wala bang mas magbabasa doon sa unahan?
Mga damit lang nandun. Ba't na rin? Yung sahig nila.
Ayos ah. Outing ah. <laughs> Lamig lang. Relax. <laughs>
Picture ka dapat, nagpa-picture ka na.
Dito daw po. Tatanong ko na lang. Hindi ko na alam eh. <laughs> Rubber boat.
Huli ko lang yung huli eh. Okay. Ngayon lang. Saan kaya natin ito ipapatong pala? <laughs> Kailangan pa ba ito?
Meron pa ata doon.
Meron pa? Ah, sige, pag napuno, tsaka natin iyan. Dami pa?
May ano dito? May sako.
May cook doon, Bal?
Meron.
Hmm?
Ay, naglipat sila dito.
Hmm?
Naglipat sila dito.
Hmm.
Doon sila <laughs> hindi sila bumaba.
Sa bangka sila dumating.
Oo, ayun. Parang
Sa Guan?
balat buhay.
Ano yan?
Balat ng buhay. May sobre pa eh.
Meron pa? Dami pa?
Dami pa yun. Lubog na yung buong bahay sila eh. Mga pirate.
Kati.
Lintik.
Okay na. Dispatch. Kamukha. Ano nangyari ko? Yeah! Oh yeah!
Ano ba ang tawag? Wala na, yung ano lubog, dalawa.
Ah, umalis na. Ito na lang. Okay.
Yan yung gamit nila sa lahat.
Safe.
Wala na siya doon, sir?
Wala na daw po.
Kaya na tayo.
Tara, ihaw tayo isda. Muna natin. My goodness. Whew. Di mapapatid. Bumaon ako sa kanal ah.
Ang laki lang, no?
Ha?
Kasing laki lang, mas malaki.
Pareho yan.
Pareho lang silang size, iba lang yung forma.
Isa lang gumawa na to tsaka ito. Bangka Pro pareho. Tinanggal lang yung branding na Bangka Pro. Pero pareho yan tamo, yung likod.
Oo. Saka may ano sila, may tube sila sa ilalim.
Ah, may tube.
May tube sila sa ilalim.
Hindi yung kagaya sa atin na isa kill.
Hindi.
Isang piraso.
Mas ano sana siguro.
Wala.
Ayun na, naglakad na.
Ayun po yung nakakulay pink. <laughs>
Hindi ka pumunta sa truck.
Ay kasi dalawa yung gamit niya eh. Hindi kaya sa isang truck eh.
Kanino ba ito? Wala yan.
Wala eh. Sa dami na kinuha natin, hindi na natin <laughs> wala ako kanina yan. So yun guys oh. Break time. Chillings lang. Sa baha. Outing to eh. <laughs> Outing talaga to eh. <laughs>
Malinis pa yung tubig natin kanina, oh.
Ala na yan kasi stagnant na eh.
Oo.
Wala na siya pupuntahan.
Still water. Yan lang gamot.
Okay, outing, outing.
Mag-outing muna kayo dyan sa may gitna ng ano.
Outing muna kayo dyan.
Wait lang! Saan na ba yung butas dito?
Oh, sampa, sampa.
Sir, ay kuya, picture mo kami.
Biyaheng Boracay, banana boat.
Okay, KW teacher in action!
<laughs>
Ay,
Okay, okay. Up, sa kanya lang muna. Sa'yo, chair. Sa'yo, bawi, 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 bawi.
Ito na, ito na.
Sa'yo, sa'yo.
Ay,
Sige, sige, sige.
Uy, ano yan?
Yan, sige, tama yan, tama yan.
I-print, tapos ibigay natin sa
Ito po mga trabaho ng teacher nga. Dito, sir, dito, sir.
Nagbibisita ng mga nabaha.
Bawi, bawi.
Ano ba ano yan?
<laughs> Ah.
Dito ka pala!
Ah.
Ano tayo ng tubig?
Oh, balik.
Kabila. Kabila ka. Papunta tayo sa...
Paikot tayo ah.
Atras pala ito.
Ganun ka. Yan.
Laking dagat na to, di marunong mag-drive.
Oh, sagwan, sagwan.
Sagwa na ako dito. Dali.
Hindi, tama, tama, para pumantay.
Kuya, kabila. Kabila ka kasi. Uy. Yan. O, sige po, motor. Kaya mo po yan. Tara.
Gabangka na nga dito eh.
<laughs> Kaya mo po yan. Kaya mo po yan. Kanino ba? Eh, ano mo, Jay? Sa kabila ka. Kabila. Dito na. Kabila, kabila. Saan ba? Kabila, Jay. Kabila. Doon na yun yung malaki. Ay, kasi naman.
Hindi, sa'yo, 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 sa'yo dapat.
Ay, kami ba?
Oo.
Inaabot.
Bago pa lang ganun.
Wala na. Hindi ko na lang mataas yung oh,
Ito, Labrador, oh. Nag-swimming na.
Mga nakikichismis siya. <laughs> Sumilip siya, makikichismis.
Wala pa yung dalawang maliit sa sakyan doon.
Nasundo na si Tiray. Magsama ko mamaya, kailangan magsama tong matanda dito.
Pinakain ko lang sa lupa.
Ito nga, nagparis ko na ito, mas malapit sa dito. Kanina, di ba, doon tumayo ko siya, hindi rin siya nagsabi doon.
Hindi talaga pwede yung kuryente natin. Oo. Hindi na ako kinakabahan eh. Kasi pag may inabot pero hindi natin nabantayan.
Kaya
Hindi na tayo natin. Bali mag-run up.
Abutin yung ano. Taas nila.
Yung sakyan dito sa loob, inabot na.
Wala na, lubog na.
Yung harap
Pati yung dalawang sakyan sa loob. Yung kulay green.
Meron, ay, ito yung dalawa dito. Ay, lalo na yung motor nila dito.
Wala na, lubog na yun. Wala sila magawa, nalubog na eh.
Ay, talaga
Ay, kanina, ang dami kung pinabuhat nila sa
Wala na yung ano, oh. Wala na yung poste. Lubog na yung poste.
Ay, oo nga, malapit na rin pala ito chip yung poste, oh. Kaya talaga dapat i-brown out talaga.
Yari dalawang motor nila, oh.
Yan mo nga kanina.
Ano, motor.
Ate Flor! Oh, Ate Flor!
Tao po!
Ito po!
Kable.
Ano?
Saan ang daan? Saan ang daan?
Ay, ito.
Tara na!
Saan kayo?
Ha?
Tawid lang dyan.
Dito sa ibabaw,
Ay, kung
Abot-abot na lang
oh.
dito sa ibabaw!
dito.
Dito! Diyan, oh?
Mataas po eh.
Ha?
Ha?
Hindi kaya?
Ano ba mga ibababa?
Gamit ko tsaka apat na tao, tapos dalawa, mga ibang gamit.
Saan ibababa dito?
Apat na tao.
Dito kaya ata napasok dito.
Saan ba? Saan? Dito?
Kaya ata dito, kaya ata dito.
Dito nakadaan dyan po. Dito na lang po.
Ipasok na lang natin.
Baka mabutas. Di natin alam ilalim yan.
Baka mabutas, oo.
May nakausli dyan.
Anong mga gamit ko ang ano?
Teka.
Dito abot naman dito, abot-abot na lang.
Abot kaya nga, oh.
Uy, anong iside.
Ito pala dapat na buhos natin.
Sentro daw.
Oh?
Ano?
Gamit na lang. Ilagay mo dito pa, oh, para hindi na magaling.
Tali.
Dito. Talikod lang. Kina.
Para hindi malikot.
Kaya!
Kaya yan.
Kaya tali lang.
Dali ha!
Tatali lang namin.
Bahala dyan, oh.
Pantalon ba siya?
Ah! Hindi kayo naputulan?
Hindi may ilaw kayo, wala?
Wala naman.
Ah, wala.
Ah, wala.
Okay yan.
Walang ilaw. Kasi pina-brown out. Pina-check.
Oh, yung isa, Bal.
Natin pasabay mo na lang muna dun.
Sige, Iwan, ito, itali mo to eh.
Dito kayo.
Para mag-stable.
Saan kayo?
Saan kayo? Sabi ko.
Ito ba naka-plastic yung mga bag nyo?
Walang plastic to? Mababasa to.
Walang plastic to?
O sige, dito na lang sa harapan, sa harapan.
Kaya nga dito sa harap.
Ay, basa ang ano, basa ang rubber boat.
Pagpatong-patong.
Wala ba kayong pwedeng pangsapin dyan? Plastic o ano?
Sige lang.
Upuan! Wala.
Diyan ka nagbaba, be, buhatin kita.
Oh. Sige, yan.
Mas mahirap pag maglakas.
Para ano?
May upuan ka dyan para hindi pakansa.
Sige, dalawa kita.
O, talikod.
Ayan, yan, yan. Ayan.
Yan.
Pag mahulog ka dito.
Sige, delikado.
Pag mahulog kayo, hindi ka naman maano kasi dapat.
Sige lang.
Wait lang ha.
Ne!
Huwag ka magtalon.
Hawak ka lang dyan. Hawak ka muna dyan sa bakal. Dapat talikod eh.
Wait lang. Dapat patalikod kaya mo magtalikod ba?
Oo nga.
Ikot ka.
Ulitin mo na lang. Tapos patalikod.
Tama yun.
<laughs> Ikot ka na sana.
Mo.
Labas mo isa.
Isa, isa lang muna.
Yan. Sige, dandahan.
Yan.
Hindi kasi
Yan.
Yan.
mag-abot eh.
Tapos isa.
Sige, abot mo yan. Pinakababa. Sige, dahan-dahan ka lang.
Wait lang.
Pa-slide.
Isang paa mo pa. Isang paa mo pa.
Sige, dyan.
Hawakan na namin.
Sige, hawak. Yan.
Sige.
<laughs> Sige.
Yan, sige, baba. Kayo.
Yun.
Bal, sa balikat mo. Tumayo ka, Bal.
Patong.
Mataas pa ba?
O, apa mo sa balikat.
Ba, yan.
Apaka mo siya sa balikat.
Mataas pa.
Sige, yan.
Eh, alam ko kung saan kang barko eh. Bal,
Oh.
O, sige.
alay, alayan mo sa likod, Bal. Sa likod.
Ba, hawakan mo ba? Ako na tayo.
Yan. O, baba ka,
Palalay naman.
Sige, sige, bitaw ka.
Toy, baba ka dandahan.
Dandahan. Yan, dandahan ba?
Yan, hawak ka dyan. Yan. O, sige, sige, sige.
Sige, sige, sige. Yan, okay.
Safe yan, nakatali tayo.
Yan.
O, sige na. Sige, upo.
Sige, na tayo magawa eh.
Upo na, be.
Nasa
Mamaya na chinilas, si uli lang.
Hindi ata kaya.
<laughs> Tao lang pala, madali na lang yung magchinilas.
hawak ka sa tali. Hawak ka sa tali.
Madali na lang yan.
Konting gamit lang.
Ang hirap na yun.
Kaya, be, kalungin mo, be.
Yung mga gamit natin, babe.
Hindi, pag lalaki kaya man.
Ipa-wait.
Yan.
Balikan na lang yung iba.
Magragaw lang.
Oh, wait lang. Saglit lang.
Alaya. Oo.
Baby, taas mo pa niya.
Yung chinilas na, papunta mo muna.
Oh, hawakan ko ha. Sige, ako na bahala.
Kanina sabi ko sa inyo, magsama na kayo.
Bitaw mo natin.
Kaya talaga eh.
Salo tayo, salo. Yan, very good.
Nasi mama mo dyan. Ay, Ate Flor! Magbaba ka na ba dyan?
Ayun yung magalis eh.
Habang
Upo. Ate Flor, ay ka talaga
Hawak sa hawak.
doon muna sa kabila, Toy.
ate.
Ito sa ano, sa likod.
Malaki na ba? Malaki na.
Papahawakan mo muna sa kabila, bata.
Be, dito ka, be! Be, dito ka.
Ay, sige, sa kabila.
Palangga, dito ka muna sa kabila.
Dito, mamaya mag, ano ka dyan? Diyan, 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 diyan.
Ay, sana oh, may
Hawak ka sa akin.
Oh, kaya yan.
Saan yung tsinelas mo?
Lakas Meron pa pa?
Hawak ka sa akin.
B.
Ay, yung tsinelas niya pala sa isa.
Hi, Kuya!
Marami pa?
Hawak ka sa akin.
Hindi, eh, sakay natin yung pwede sakay.
Sige na.
Ito yung
Kayang-kaya yan.
Baba na muna kayo ng ibang tao.
yung lahat ng gamit nila.
Kento, yung cut mo.
Wala na kayong gamit?
Yung ibang tao, kung may sasabay, bumaba na doon.
Ano to? Ay, sus! Pusak pala niya.
Dito na dumaan.
Baka mawala po kasi sila.
Bitaw mo ate.
Mga
Ay, ikaw
O,
laptop to, be, ha?
nagpasok?
ingatan daw laptop daw to. Bal.
May laptop na may lahat ng gadgets, be.
Eh, si ate yan ang purpose niya.
Akin na.
Sasama siya.
Dito, kalong mo dito.
<laughs>
O, sino pa bumaba na tao?
Yan ang purpose.
Ito, bahala pa.
Ikaw, ma.
Hawak.
Sige lang, sige lang.
Yan.
O, Bal.
Be,
Lagay.
Bitaw.
paano ako may mga ano dyan ah, cellphone.
Bigay mo muna kay ate yan.
Ito na.
Sandali ate, kunin ko
Kaya ba?
Dito, patong mo yan.
Kaya ba?
na natin ito.
Oh, kaya pa yan.
Oo.
Ay, kaya pa yan.
Be, susi pala yung susi.
Hawak lang.
Sige, patong mo lang pala. Kaya pa yan.
Huwag mo na isama yan.
Oh, patong mo lang.
Yan, yan, yan.
Maghahintay pa din.
Oo.
Be, hintayin mo lang kami doon, ha? Itawid lang namin yung motor dito sa kabila,
Lims.
Yung sa ano?
ha?
Bakit saan ang motor niyo?
Sa shit.
Mahulog na si mama mo eh.
Lalay daw, alalay daw. O, sige, baba lang.
Yun.
O, Bal, balikat.
Ulit.
Balikat.
Tapos pa daw
Sakay ako?
Sige po.
Sige, pumatong ka lang.
Hawakan mo yan.
Hapak-hapak sa balikat.
Hawakan sa balikat. Tayo, tayo. Yan, ganyan.
Kaya ko lang, hapak yan. Yan, o, dandan ito, ibaba.
Yan, sige. Baba, dandahan. Yan, sige.
Basic yan eh. Yan, o, ayos na.
Yan, okay.
O, jacket mama, oh. Oo.
Ay, mama mo pala yan?
Lipat mo na sa kabila.
Ay, sus, mama pala yan eh.
Sa kabila pa daw muna.
<laughs> Iwan na si mama.
O, yung ibang gamit. Di, para bangon lang
Tsinelas niya mama mo.
Ipatong mo lang na ipatong dyan, Bal.
ulan, bakbakan natin. Oh, may chinilas ka, ma?
<laughs> Pag nalaglag, sa dagat niya malaglag.
Sino pa sasama?
Tsinelas, wala pang tsinelas.
May sandals doon sa may harap ng pinto.
Pag malaglag, laglagin yan.
Toy, diyan, eh, ipawak ko sa kanya.
Bahala na yan dyan.
Kaya pa ba?
May sasama pa?
Kaya ba yan?
Dito, dito, i-shoot mo yan. Shoot mo dyan. Yan. I-shoot mo yan dyan.
Saan kayo magkikita? Oh, yung mga ate.
I-shoot mo yan dyan.
Hindi, pupuntahan namin sila doon.
Sa shed.
Wala na?
Hindi nalulubog.
Oh, wala na iba?
Tsinelas po, tsinelas sandals.
Oh, sige, very good. Oh, bal, bal, bal.
Bal, bal, isa pa.
Tamo.
May tsinelas mo doon, yung baril mo.
Salamat, salamat po.
Umulan na kasi yung
Salamat po.
Yung ano,
payong.
Di, wag na, lalaki yan.
oo.
<laughs> <laughs> Discrimination.
Umaga, umaga hanggang gabi, abala na.
Okay, ihulog mo lang, boss.
Hawak yan, tapos ito may ano sa baba.
Ganun talaga.
Sige.
May, yan.
Yan!
Yan.
Jesus, kabisi.
Ganyan.
Oh.
Yan.
Nakahawak ka sa
Okay, good.
Kuya!
Balikan lang.
Maghawak ka dyan sa tali. Maghawak ka dyan sa tali.
Babalikan pa ba sila? O ano?
Doy, ilay mo muna yung sagwan nilay dito sa may ilalim nito.
Iwan na sila dyan.
Yan, diyan mo na ilay.
Doon kayo sa kabila.
Kahit dyan na lang po siguro.
Oh, doon na sila. Doon daw sila sa atin, Chief, kasi mas masaya doon. Doon na lang.
Dito ka lang.
Bye-bye.
Babay ka na.
Bye!
Bye-bye.
Bye-bye. Dora! Sweet. Dora! Kayo nagbili ng plastic eh. Oh.
Bye ka na sa mga friends.
Oh. May bumaba sa inyo. Kahit yan lang muna kayo.
Ang lalim na nung kay Ma'am Hakar, oh.
Opo! Opo! Meron pa?
Uy, bata pa oh.
Sayang. May cellphone ba kayo? Baka may naiwan pa silang gamit. Habang nandito. Ayun na sila, oh.
Bye-bye! <laughs>
Oh! Mabigat yan!
Si Mama.
Tapos magreklamo.
So, magreklamo mamayang gabi. Walang, ang hirap pa naman pag wala tayong ilaw. Ay, lumitaw na ulit yung ano, kahoy.
Oo nga.
Low tide na.
Pabili kayo ng gamot?
Yung mga nakakain, pwede na uminom. Hindi pa nakakakain, kailangan busog. Malakas yun.
Ilang piraso isa lang?
Dalawa, sabay.
Ah, tapos wala na.
Wala na. Okay ka na pagtapos nun.
Wala na daw! Tumalo na! Tumalo na sila.
Ay, ito na tayo.
Ayun na, oh!
Ayun yung dalawa, oh. Ah, lumusong na sila.
Gaya na ito, gaya.
Ah, sila pala yun.
Ayun na, sundo nyo! Kami na lang.